yung magtindang gatas damulag for today's video ayan pimpoy mother at syo po kayong tere po yung simpleng baleda mm. kaway kaway po yung mother masaya ya natin na naman po yung gatas mm. tara po sopan nyo po pag biyay tamo ayan o oh. haba mm. po palang mag biyay ko syempre imiingat tamo po mm. Hmm. kaya na ako po may helmet, no ko? Yan po, oh. ayun na ako maka-helmet. Pasensya na kayo po kung ako ko helmet. helmet hmm. mga, mga bilis po, hindi ka katamang video. Waling masyado po makaba. Hmm. Ayan po atin, tunang ko na yun na mga makabang dalan. Dala-dala hmm. chuko -dala mo po Nuyan, nuyan, nuyan. Atin niya pong korbada. Okay, Norbata mong wanan. Nuyan. Hmm. Basta po kayong pamagbihay. Ingat mo po, ride safe po. Okay? Hmm medyo malapit na, na po kayong kaya ingat po mm. kaya shout out po ka rin may order ka na ako no? kung na po balo kung makanano kung pamitnan yung kaya katamong tutindang gatas ito po po metong may order yung walo ito po metong apat ngayon po ita metong lima ano ko Hmm. Eko po ba no? rin kukumang 17 yung bote hmm. Yan po malapit na, na po Kaya ito pala kaya kami yan hmm. Corbaya may pupugen, uh, tip mong kantong yan. Mm, um, sige po. Um, baku -baku. Um, baku -baku pa. Mm, baku-baku. Mm, baku-baku pa mo. po. Mm, um, malapit na po palaging kaya kami. Mm. Um. Ayan po, aroon o, magmarcha laro rin, bibi ko rin. Mm. Itapin po yung lagi kong panalala, bayo ko po kumalba. lawe ko po, left and right po Masabal kayo. Ayan, mag-u-turn tayo po. Malapit tayo na po, kayang kaya kami. Ayan o. Mm. Mm. Ayan po o. Ayan o po. Skinny, mo. At yung tanapin po, kayang kaya kami. Mm. Ayan po yung mother, siya gano'n na ako, kinuha na rin kaya kaming boti. Mm, yan po, pakalatag pa. Mm, latag pa more. Mm, ayan po po, ano ko, e kuro nung makalano kong pamit na rin kaya kami titindang gatas. May kaya po luya po palang boti. Yung maka-order ko, 17. No ko. Mm, yan. Selfie. Mm, video, video. Ayan po pala yung kaong kaputol. Ayan, bunso. Mm, ayan po yung pangari ko. Hmm. Yan po, oh. Yan po yung simpleng bahay namin noon. Ayan, yung bahay po ng aming magulang. Hmm. Dati po, hindi pa ganyan yan. Uh, hindi na pa yan, oh. Pick up ko na yung gatas. Hmm. na naman po. Sige, hmm. bilisan me pa. Hmm. Sige, hindi ang mga kulkul -kul ka. Ayan, mabato. Hmm. Mimingat na po kayo pa mag-walkin yung kami. Hmm. Yan po yung kanto, oh. Yan, yung dalan po ngayon eh. Yan, medyo delikado yan po. May luwala siya. Wala um, yung po. Kabod na lalo luwala. Wala yung kaya kata Yan. na lalulwal. luwala. Ayan po po. ikit ikitang iskinita. May dating dadalanan niyang magagal garal kami. Yan, tinto na nga. Ron ako kabato na. Yan kami rugo sana mapaplat. Hmm? Sige, daretsyo. Daretsyo pa. Yan. Um, um, Baku-baku. Hmm. Um pasamento may na po hindi pati may kwalita mo yan oh hmm ikit na po po pala ito may order metong ayan hmm nabat na ako hmm yan po kibat tamong may abat dali tuta na kita metong hmm hindi po pala iskinita da shout out nga po pala kay madam janet ha lagi pong nag order sa akin mapanorder niya pong gatas mapamangang gatas so yan hmm salamat po madam order pa po kayo ulit ito po pala oh. Bala na pong daray ako mag-deliver. Hmm. May utang niya po ka ako. Ayok eh, po mag-reply yung kayang, kayang chat. Oh, Ayok po po may mukulat messenger niya. Eh, kaya po po abasa yung kayang chat. Kaya ini po pe eksabihan ako. Hmm. Ayang po oh. Shout out po. Shout out. Ayan. Hmm. Ayok po puro gubalong. Mga namang pamitan ng gatas. Napong karakal may another walo po kita meto, meto nga pat kaya di makita meto nga ano ko 17 bote mga 12 siya mo po ngayon may bawa siya pulo niya mo na yeah. parin po hanggang man order agad dyan ko pong i-chat para po a-reserve ah, ko okay ayan pin po 6 na mo binigyan ko na yung apat kaya okay ayun uh, na yun ako papunta tayo na last of parts ayan, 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 ayan. shoutout nga po ayan, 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 ayan. pala kay madam ayan, ayan. christine ayan, ayan. Kung kapampangan tamo po, share tayo po yung kiratamong video. Like and share na mo po. And follow na mo po. Ayan. Uh, oh, tula na po dara. Shout out po, shout out. Ayan. Good morning sa atin lahat. Share po sa atin video. Follow na rin po ah.